For today's video, ito magkatay kami ng manok ko. Ito at hinugutan ng ulo at pinapaduguan siya. Ayan. Ayan na siya guys. So, ito at binabalian na siya ng tubig na mainit para siya ay mabalahibuhan na. O, diba guys? Masarap kasi ang manok na native. Mas malasa ang native. Ayan. Ayan at binabalahibuhan na siya. Ayan, tinatanggal na siya ng balahibo. Ayan. Ah, diba ang bilis niya matanggal ng mga balahibo niya kasi siya ay binanlian ng tubig na mainit. Hmm. Naku, pag talaga naluto to, napakasarap. Humigop ng napakasarap na sabaw. Tingnan nyo nga naman, oh. Ang bilis ni ating magtanggal ng balahibo. Ah. Buti na lang dito sa aming lugar, napakaraming manok dito na native. Kaya nakakakain kami ng ganitong mga native. Ayan na, pinapaso na siya, oh. Unti-unti na siyang sinusunog para masunog-sunog ang kanyang mga natitirang mga balabalahibo. O, diba? Siguro naman guys, ganito rin yung ginagawa ninyo kapag ka nagluluto kayo ng manok na native. O, diba? Sinusunog-sunog din siya. O, para matanggal ang mga natitirang balahibo sa kanyang katawan. Ayan na, at chachap-chapin na natin siya, oh. Para maumpisahan na natin siyang lutuin at makatikim na tayo ng masarap na sabaw. Ay siya naman talaga, pagka natikman ng sabaw nito, ay ah, talaga naman walang sinabi talaga ang mga manok sa palengke. Mas malasa talaga ang manok na native kaysa ang manok sa palengke. Bakit nga kaya mas mas malasa ang native kaysa sa manok sa palengke, ah? Ayan na at natapos na natin siyang chap-chapin. Tayo mag-uumpisa ng maggisa ng ating manok na native. Thank you po sa mga nanood.